Nito lamang June 15, 2025 ay naganap ang Viva Beauty Mall Show sa SM San Pedro. Bagamat hindi ito solo mall show ni Ashtine, ay makikitang grabe ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Hindi nagpahuli ang supporters nila ni Andres Muhlach na kung tawagin ay Keepers. Mayroon ding naganap na Cup Sleeve event sa But First Coffee na pinangunahan ng Amigas of AshDres. At hindi lang sa SM San Pedro bumida ang tambalang AshDres dahil nagkaroon ng LED billboard projects ang Amigas sa C5 Salonga at NAIA Terminal 3 sa parehong araw. At pagdating nga ni Ash ay hindi magkamayaw ang sigawan ng kanyang mga tagahanga. Makikita ang naglalakihang Sintra boards at tapestries na may mukha nila ni Andres. Aba naman, iba talaga sumuporta ang Keepers. Hinarana rin ni Ash ang audience sa kanta ni Rob Deniel na Rom-Com. Talaga namang multi-talented ang nag-iisang Ashtine Olviga. Maya-maya nga ay nag-endorse na si Ash ng kanyang perfume line na Ash Scent Beyond Gender. Balita ko nga eh, sold out agad ito nung unang labas at ngayon ay nasa ikalawang restock na ito.
And syempre, pwede rin po kayong order sa Viva Beauty.
Yes, you can direct order sa Viva Beauty. See you again later. Bye!
At ito ang ilan sa mga reaksyon ng Keepers sa naganap na mall show.
Hello, ano po masasabi niyo sa event today?
Sobrang amazing. <laughs>
Kami ang Noisy Amigas of AshDres, ang bagong tagapaghatid ng fresh at tunay na balita. Hanggang sa susunod na kaganapan, Keepers, stay tuned, stay noisy.